Sisimulan na ngayong Hulyo ang pagtatayo ng pambansang pabahay para sa Filipino Housing o four P H program sa bayan ng Balete sa Batangas. Target na matapos ito sa loob ng dalawang taon at halos limang libong mga Baleteño ang inaasahang makikinabang sa dekalidad, desente pero abot kayang pabahay ng Marcos Administration. Narito po ang report. Labing apat na high-rise residential building sa isang moderno at tila magarbong township. Isang komunidad na di ninyo aakalaing pabahay pala ng gobyerno. Ito ngayon ang pinakaabangan ng mga residente ng Balete sa lalawigan ng Batangas. Sa kasaysayan kasi ng kanilang bayan, ngayon lang sila makakatikim ng isang dekalidad, desente pero murang pabahay ng pamahalaan. Kaya naman sa idinaos na ceremonial groundbreaking at laying of time capsule ng itatayong Balete Lakeview Residences, isa si Mary Jane Malaluan sa mga sabik na dumalo. Buong buhay na siyang nangungupahan kasama ang apat na anak dahil sa kakarampot na sweldo bilang barangay health worker at pag-e-extra sa isang lumihan. Nabigyan siya ngayon ng pag-asa na magkaroon ng sariling bahay.
Excited po.
Kasi?
Meron pong ganitong programa. Ang ibabayad po namin sa upa ay dito na namin po ibibigay. Pangarap ko rin po, gawa ng sarap po ng hindi na nangungupahan. Habang ikaw ay natanda, meron ka ng sariling bahay, pati mga anak mo kasama mo.
Hindi na mag-aalala ang mga tulad ni Mary Jane sa pagbabayad ng monthly amortization dahil sasagutin na ng gobyerno ang interest subsidy. Sa itinakdang price ceiling na one point eight million pesos para sa isang twenty-seven square meters na unit sa mga high-rise building na babayaran ng tatlumpung taon, sa halip na mahigit eleven thousand pesos kada buwan, magiging mahigit three thousand six hundred pesos na lang ang babayaran ng benepisyaryo ng four P H program.
So malaking opportunity ito sa ating mga kababayan, lalo tigit sa mga taga-Balete. Kaya in-encourage ko sila na mag-apply sila sa pambansang pabahay para sa Pilipino. Kung sobra-sobra sa taga-Balete ito, pwede naman tayo mag-entertain ng mga taga-ibang lugar. At siyempre, dapat mag-register naman dito sa Balete.
The proposed development is really fantastic. You are now like a New Yorker. Uh, that's the dream of the secretary. The concept of four P H is a township development, not just the buildings, but it is a must. We require that there is at least forty percent open space and preferably a central park. There are swimming pools, there are, uh, many more amenities which are only enjoyed at present times by those that are buying condominiums from the big developers.
which are really beyond affordability by the common income earners.
Present sa groundbreaking ang grupo ng Infrastructure Investment Company na Zotus Group mula United Kingdom na namuhunan ng one hundred million U S dollars o mahigit five point eight billion pesos para sa proyektong ito.
It is with great joy and immense pride that we gather here today to break ground on a project that promises to bring hope, dignity, and a bright future to many families in this community. Balete Lakeview Residences is a beacon of hope, a symbol of our shared aspirations, and a tangible manifestation of what we can achieve when we come together for the common good. Thank you, and let us look forward to the successful completion of the Balete Lakeview Residences. Mabuhay!
Binigyang diin naman ni Presidential Management Staff Undersecretary Mark Cristeo Jimenez ang napakahalagang papel ng mga private developer at foreign investor para sa ikatatagumpay ng four P H program at matugunan ang mahigit six million housing backlog sa bansa.
I would like to commend the Crystal C eight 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 Realty and Development Corporation for this initiative and to the Sotus Group who have come all the way from the U K for being partners who have funded this endeavor. This is a significant milestone as this is also shows the interest of the private sector and of foreign investors in supporting the four P H program of the government.
Maliwanag yung mensahe na, alam mo, kay ikot ng presidente natin sa buong mundo, maraming sumasagot na mag-i-invest. Isa na nga itong Sotos. Umpisa lang ito. So, ibig sabihin, malaki ang tiwala ng foreign investors sa ating presidente. Kaya napakaganda nitong programa na ito.
Sisimulan na ang konstruksyon ngayong Hulyo. Ayon sa property developer, state-of-the-art ang mga teknolohiyang gagamitin nila sa pagtatayo ng ligtas at dekalidad ng mga gusali.
Ang estimate natin dito is about two years complete. But uh, after twelve months, we will deliver already probably one building, two buildings. We can do uh, six days, one floor. Magandang technology, pumunta pa kami ng Malaysia, China, Japan to be able to come up with the best technology para sa housing na to.
Nanawagan naman ang lokal na pamahalaan ng Balete na sa kanilang tanggapan lang dumulog at idaan ang aplikasyon para sa four P H program para hindi mabiktima ng mga scammer. Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.